Hello friends! Welcome sa OK Online Katekismo para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko. Ano ang Paschal Candle? Ang Paschal Candle o Sirio Pascual ay isang malaking kandila na ginagamit sa mga seremonya ng Simbahang Katoliko, lalo na sa panahon ng Pasko ng Pagkabuhay. Ito ay simbolo ng liwanag ni Kristo na nagbibigay liwanag sa kadiliman. Ito ay may marka ng krus, ang limang butil ng insenso na sumisimbolo sa mga sugat ni Jesus at ang kasalukuyang taon. Ang kandila ay ginagamit sa buong panahon ng Pasko ng Pagkabuhay at sa mga binyag at serbisyo ng libing sa buong taon. Bakit mahalaga ang Paschal Candle sa ating mga Katoliko? Ang Paschal Candle ay nagpapakita ng ating pananampalataya na si Jesus ang liwanag ng mundo na nagbibigay liwanag sa ating mga buhay. Ito rin ay nagpapaalala sa atin ng ating binyag kung saan tayo ay naging bahagi ng simbahan at nagbahagi sa liwanag ni Kristo. Ano ang simbolismo ng Paschal Candle? Ang Paschal Candle ay maraming simbolismo. Ang liwanag nito ay sumisimbolo sa muling pagkabuhay ni Jesus at ang krus at ang limang butil ng insenso ay sumisimbolo sa sakripisyo ni Jesus. At ang taon ay nagpapakita na si Jesus ay nagpatuloy na nagbibigay liwanag sa ating mundo. Ang Paschal Candle ay isang mahalagang bahagi ng Paschal Vigil na kung saan ito unang binabasbasan at sinisindihan. Ito ay ginagamit din sa mga seremonya ng Linggo ng Pagkabuhay at sa mga binyag at serbisyo ng libing sa buong taon. Nagpapaalala sa atin ng liwanag at pag-asa na dala ni Jesus. Okay ba friends? Makabless ne? Kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa videong ito, mag-like, share, at comment. See you sa next episode ng OK Online Katekismo.